Ah. So,
Bro, maraming salamat sa inyo bro na hindi niyo ako pinabayaan.
oh, ginawa namin lahat bro.
Lang.
Araw-gabi kami naghanap sa iyo bro, pero wala, pasensya ka na, tagalan talaga, ilang linggo rin.
Hindi ko talaga matandaan bro kapag gamit, ano, gamitin mo yung katawan, hindi mo talaga ma, ano bro, hindi mo talaga ma, ano, matandaan talaga ano kung anong mangyari.
Sige bro. So, ang gagawin natin ngayon bro, sabi ni kaibigang Ibatan bro, pinagaling niya lahat ng sugat mo. So, yung gagawin natin bro, uh, linisan mo yung katawan mo, punasan mo, kung tanggalin mo yung mga dugo at yung mga putik sa katawan mo para malinis ka maka, makauwi dun sa bahay mo.
Sige bro, nasaan ba si Pilimon bro? Bakit hindi?
Naghahanap din sa iyo bro.
Ha?
Uh, naghahanap din sa iyo. Nagkahiwalay-hiwalay kami dahil dahil nga ano may siyempre nag ano kami, naghanda pa kami. So ang inasahan ko magkikita kami dito sa gubat sa paghanap siguro. Baka nandito. Sige, babalita lang natin si Pilimon bro. Para ititigil na siya sa paghahanap. Baka naghahanap pa rin hanggang ngayon yun sa'yo.
Sobrang layo pa ba yung uwi natin bro?
Malayo pa. Sige. Tara bro. Grabe yung grabe yung ginawa sa'yo ni Ragnor.
Grabe bro, sobrang lakas bro. Ganito bro, hindi lang yung hindi pa pumapasok po, po yung uh, si Primo, yung Encanto bro. Uh, mayroon na siyang nakalaban doon sa Kaharian. Kasi dinala po ko sa Kaharian habang
Ang akala talaga namin bro, si Ragnor yun yung supreme, yung kuan. Meron pa palang meron pa palang
hindi bro. Si Ragnor, yung utusan lang po ni Supremo.
utusan lang pala yun.
Utusan lang yun.
Natapos, tinapos namin si Ragnor bro.
Buti bro, kasi bro yung parang ano doon sa Kaharian habang ako ay parang tinatali doon.
Hmm.
At nagsang ano sila, may parang may kaaway, kinaaway doon. At maraming nawala na kasama ni Primo.
Oh, naglaban-laban pala sila doon.
Ang laban-laban doon. Iwan ko kung sino yun, hindi ko na matandaan.
Sus.
Ganun ba?
Nako. Sige, sige bro.
Baka siguro yung mga kaibigan po natin, baka doon.
Nako. Sige bro. Uh, uwi tayo bro. Oh, maghanap tayo ngayon ng ilog bro para malinisan yung katawan mo bro. Ako, nasaan na yung damit mo bro?
Iwan ko bro, nasaan na?
Yung bag mo bro na ano ko na, inuwi ko na. Nakita ko kasi habang nag-explore ako, nakita ko yung bag mo.
Buti bro, nandoon yung gamit ko.
Oo, nandun yung gamit mo. Buti na lang nah nahanap ko.
Baka sila yung nag, uh, nagsangka doon sa ibang kasama po ni, ni ano bro, ni Supremo.
Siguro.
Yung kaibigan ni, ni Ram, yung mga dihin bro. Kasi ang dami nauubos.
Si Ram din bro, hindi ko rin mahanap. Naghahanap din yun sa'yo pero hindi na kami nagkikita.
Baka yung ano bro, baka kinuha na yung kaharian.
Doon sa kanila, sa kanilang kaharian.
Baka bumabalik na siya doon para wala nang Mga ano?
Alam mo bro, simula nung na, ano natin si Ram, no? Uh, lumarami din yung kalaban, no?
Kasi, ano bro, sa tingin ko, uh, kinukuha ulit po ni Ram yung kaharian ni, niya.
Nila.
Dahil para hindi po ma, ma, baka hindi na mara, ano, ano ba, maraming mabiktima.
Ganun ba?
Kaya kapag makabalik doon sa Supremo, sobrang lakas yun.
Hmm.
Buti siguro nandito po siya, ginagamit po yung katawan ko para hindi na po siya makabalik doon. Kasi kapag doon, makabalik siya doon, sobrang malakas na ulit yun.
Grabe. Nako. Sige bro. Ah, kailangan natin, kailangan mong makapagpalakas bro, magpagaling tayong tuluyan para
Sige, sige, ano, bro, ginagamot naman ako ni kaibigan Ibatan, ginagawa ko.
um, kung sa bagay. So kailangan lang talaga, kailangan mo rin makapagpahinga bro kung maaari bro, huwag ka muna babalik sa pag-explore mo mga ilang araw.
Ano ba yung nasagupaan niyo bro?
Mga lalaking nakaitim bro.
Ano pa? Ano pang ano doon? Kasi habang ako ay nakatali pa, ang dami pa, ang dami pa bro. Ang dami talaga.
Una ay nung nakaraang gabi bro, grabe, maraming tiyanak kami na encounter bro.
Ayun. Yun bro, mga galamay yan si Supremo.
Kay ano rin, alagad din, din yun ni Supremo.
Ang alagad yun.
Ang dami palang elementong ano si Supremo, no?
Ang dami talaga bro. Kaya kinukuha ulit ni Ram yung ano, yung kaharian niya. Sila.
Grabe.
Nakagat nga si Pilimon.
Ang kagas Pilimon.
Ano ba yan si Supremo bro? Uh, yun na ba yung pinakamataas sa lahat ng elemento dito? O ha?
Sino ba itong bagong kasama bro?
Sino?
Yun.
Ano yan? Si Smoke yan. Taga, ano yan? Uh, nag, nag, ano yan sa akin ba? Nag, nag-message yan sa akin na gusto niyang tumulong sa'yo.
Tumulong.
So, sinabi ko na kung ganun, eh, nagpapasalamat ako dahil uh, nagboluntaryo siya na kahit hindi natin siya kasama.
Ganon ba bro?
Uh, nakita niya yung video, tumulong siya. So, bro, maraming salamat talaga bro.
Maraming salamat po bro.
Smoke. Ano yan? Si, ano yan? Si Smoke yan, Smoke.
Smoke.
Oo.
Ako pala si MANGKITING bro.
MANGKITING.
Sige bro, sige bro. Salamat bro. Magpagaling ka muna bro. Saka na tayo mag-usap. Saka na ako magpaliwanag kung magaling ka na.
Sige. Oh, mabuti na lang nandito si Smoke. Kasi nagkahiwalay-hiwalay kami.
Alam mo bro, yung mga tiyanak bro, sobrang lakas kapag gabi.
Yung tiyanak, no? Bakit, bakit yung tiyanak, MANGKITING, na parang minsan, parang pusa yung boses nila?
Ganun talaga bro.
Ha?
Marunong gumagaya yan.
Ah, nagpaiba-iba ng boses yan?
Oo, iba-iba ng boses yan.
Grabe yung tiyanak eh.
Huli yan. Yung mukha mo, gagamitin yan. Para iling lang.
Gumagaya din yan ng mukha. Ano ba yan? Ano ba? Maliit ba na nilalang yan? Parang bakit sanggol yung iyak niya bro?
O bro, may mga sanggol din.
May sanggol din?
Grabe yung tiyanak.
Yung iba, pasanggol-sanggol.
Ah, ang iyong iba nag, nagpapas, papanggap lang na sanggol, pero hindi totoong sanggol.
Hmm. Tanggap na sanggol. Eh, hindi yan, ito sanggol.
Si ano pala, si Supremo, eh, parang maging mahilig siya sa double gunner.
Iba't iba pala yung tiyanak. Ano yung double gunner, bro?
Yung ano, yung kamukha mo, ano, gayahin niya.
Oh.
Oo. Oh.
Uy. Ano yun?
Ate bro. Gayahin niya. Buong buong katawan, gayahin niya.
Akala ko yung akala ko yung double gunner, bro, yung pinagsabay yung Tanduay at Red Horse.
Ano? Ano bro, yan ang pinakahirap yung kalabanin natin, yung mga tiyanak.
Tiyanak talaga.
Hmm. Kailangan natin yung depensa.
Nung nakaraang gabi, Mang Kiting, may nadali kaming tiyanak, pero pag pag ano namin, pag kuha namin doon sa damuhan, ka, ka, ano, lalaki na kaitim, malaki, hindi siya bata.
Hmm. Oo. Yun nga. Paano lang.
Hindi siya bata. Parang parang nagpapanggap lang siya na tiyanak.
Ginagaya lang. Tanggap lang.
Pero meron ding totoong tiyanak talaga doon.
Mayroon talaga bro, ang dami.
Marami.
Marami. Hindi, ano, hindi, hindi yan basta-basta bro.
Hindi basta-basta tong kalaban natin.
Buti walang napahamak sa inyo.
Na ano din kami, na, nung nakaraan na kagat kami ng tiyanak pero na uh, ginamot ni kaibigang Ibatan.
Grabe Supremo. Walang doon na, ha, ano na, yung palapit na sila na ano, nauubos. Yun, hindi nga ginagamit yung sarili ko. Hindi ko na ma, ano, hindi,
Ah, meron pala talagang digmaan nangyari.
oh, baka ano, baka si Ram, baka si, yun, baka si Ram yun.
Kaya kaya napilitan silang gamitin yung katawan mo.
O yung mga kaibigan yung Diwindi, sumugod doon.
So, sumugod doon.
Kaya maraming, ano, parang natalo nila kasi malakas po si Ram at saka yung mga kaibigan ng Diwindi. Kaya siguro hindi sila nakatulong sa akin ngayon.
Sige. So bro, dito bro, may malinis na ilog dito bro. Linisin mo muna yung katawan mo bro para malinis kang makauwi sa bahay.
Yun po, matalino po yung anong si Ram.
Matalino.
Um, yung una doon para po ay, ay alam nila na naghahanap din kayo.
Mm.
Kaya siguro doon po yung ano na para hindi sila makabalik sila Ram. Kasi si Supremo.
Sige, linisin mo katawan mo bro.
Ang dumi ko na bro.
Ha?
Sobrang dumi.
Ano, ano yata, mga tatlong linggo ka na yata nawawala bro.
Tatlong linggo, matagal na.
Hindi ka ba, hindi ka ba nagugutom doon bro?
Iwan ko bro, hindi ko na talaga matandaan bro.
Kasi iniisip namin, paano na si,
Kasi iba na yung pinapasok sa akin katawan eh. Iba na lang gumagamit.
parang kapangyarihan na lang yung nagbibigay lakas sa'yo bro, yung kapangyarihan nila.
Yun nga.
Hawakan mo nga yung kamera, Smoke.
Ah, ano pa bro?
Ha? Ang dumi na talaga bro.
Para ako nagpaligo ng kabaw nito ah.
Marami pa dyan bro.
Wala na sa likod. Diyan na lang sa tiyan. Sa tiyan.
Ilan, ilan akong ling, ilan akong uh, bro? Matagal na talaga bro.
Tatlong linggo.
Isang linggo.
Tatlong linggo.
Pero hindi pa ako mapupost bro.
Ha?
Hindi pa ako mapupost.
Baka may pinakain sa'yo doon?
Maraming pagkain doon bro.
Maraming pagkain doon?
Maraming pagkain doon.
Siguro nakakain ka nung ano, kanin na itim.
Hindi bro, maraming mga prutas doon.
Nakakain ka ba doon ng kanin na itim?
Siguro.
Mayroon bro, mayroon, mayroon ano, kasi-kasi talaga bro.
Pero kinain mo ba o hindi?
Hindi ko kinain bro.
Hindi mo kinain? Mabuti na lang hindi mo kinain yung kanin na itim.
Hmm. Hindi ko kinain bro.
Naku, pag kumain siya nun bro, baka hindi na natin ito maisagip si Mangkiting.
Kaya nga.
Hmm? Malinis na si Mangkiting.
Ano, ano bro, tara bro.
Sige, sige.
Pinipilit nila ako kumakain yun doon, pero hindi ako kumakain.
Okay, mabuti. Ayan, malinis na yung katawan ni Mangkiting. So, wala na siyang sugat dahil pinagaling po yan ni kaibigang Ibatan. So, tara bro.
Ang lakas talaga ni Batang bro.
Oo.
Naalala lang niya yung mga
So, ayan mga ka-explore, no? Uh, pauwi na kami.
ano,
So, bro, ano masasabi mo bro sa mga taga-subaybay mo bro? Marami talagang nag-aalala bro. Uh, ito na yung pagkakataon mo na para mapawi yung pag-aalala nila.
Eh, maraming salamat.
Sabihin mo na lang.
So yun po, uh, mga kadol, pasensya na po. No? Uh, kasi po, hindi natin, sobrang lakas po talaga yung kapangyarihan po na gumagamit po ni uh, Ragnor po sa akin. So, hindi po kinakaya. Kaya yun, nadali po tayo. So, huwag kayong mag-alala, yun, ligtas na po tayo. No? Marami pong tumutulong po sa atin yung mga kaibigan po natin, mga kadol. So, maraming salamat po. Patuloy lang po pagsubaybay po sa mga bawat video po namin.
Sige, sige po. So, ayun mga ka-explore, no. Uh, hindi na namin to patatagalin. Magmamadali kami para makabalik uli si Mangkiting doon sa bahay nila. So, hanggang dito na lang to.
Mag-update lang ako sa yung
Update, update. Abangan nyo na lang po. Mag-update na lang po kami o si Mangkiting sa inyo kung anong mga nang, uh, susunod na mangyayari po doon pa pag-uwi po. So, yun mga ka-explore. Maraming maraming salamat po.
So ayan mga